Hello, idol. Nandito tayo sa Bindoy. Nag-vlog si Spider-Man, naligaw. Yan. Yan, dito sa ano, barber shop.
Outside Palawa.
Ah. <laughs> Hello, idol. Yan, oh. Ayan, ito mga idol, kakain dito si Spider-Man sa Bindoy. Yan. Anong pangalan mo, ma'am? Anime. Ito sila. Yan. Yung mga kasama ko, idol, kumain na. Ah, kakain na din si Spider-Man. Idol, dito sa Ayungon. Idol. Hello, idol. Ayan, konsihal natin sa ano. Ayan. Dito tayo, idol. Dumayo si Spider-Man. Namao si Spider-Man. Ayan, kaway mga idol, kaway. Mga tirador ng bilyar.
Spider-Man, isa-isahin mo yung mga ano, bisita.
Namaos ako. Register na. Apir. Ayan. Ito sa Ayungon. Ayan, mga idol.
Iyan, Leyte.
Oo. <laughs> Ayan, Leyte.
Oh, wala.
Ayan. Ito mga idol, nandito sila. Ayan.
Ay, si John Basay. Kalimutan mo si John Basay.
Ay, John Basay yun. Nandun. Eh, John Basay. Ayan.
Oh, mga superstar ng Mabinay Arena.
Ayan, ayan na. Superstar ng Mabinay.
Mga Germany.
Monetize na tayo sa ano, Facebook at saka sa YouTube, idol.
Suporta natin, suporta.
Monetize na tayo sa ano, Facebook din. Okay, thank you, idol. Ayan.
Unsa nga lang sa imong kuan?
Kuntihon Joseph sa akong Facebook. Kuntihon Joseph. Facebook na ako. Joseph Mix T V. Ano? Ah, para di ka malimot. Ayan, idol. Neil Buyayo naglaro rito mga idol. Ayan, oh.
Spider-Man ha.
Alright. Gusto mo lang daw mga bakbakan na at lang mo sa YouTube channel Joseph Mix T V. Sa Facebook,
Yan, dito tayo sa gasolina, napagas si Spiderman. Shout out kayo sa mga presyo, ma'am. Sir. Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Taga dito lang.
Ah, dito.
Tamiso.
Ah, Tamiso. Ayan. Sige, thank you, idol. Thank you. Okay. one hundred, idol. Pagas, pagas ko. Eh, idol, nandito tayo sa ano. Pulis, an anong lugar to, sir?
Bais City.
Bais City. Yan, dito si Spiderman nakadaan sa ano, checkpoint. Yan.
Kumplito si Spider-Man.
Hello, sir. <laughs> Yan, dito nag-checkpoint sila mga idol. Ayan. <clears throat> Araw-araw ka nag ano sir, nag checkpoint sir? Ah, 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 pwede ma anong pangalan mo sir?
P S S G Haurigi.
Ah, Origi. Yan. Sige sir, okay lang picture sir. Oh, idol, nandito tayo sa ano, sa isdaan sa Looc. Looc, Looc, barangay no, Looc, barangay. Yan. Tinda sila ng isda rito, mga idol. Yan, oh. Ayan. Sariwa pa yung isda nila, mga idol. Oh. Oy! Kahit saan to, idol, oh, nandito na naman. <laughs>
Idol ako, Joseph Spiderman.
Yan.
Joseph Bolden, Spiderman.
Bigay ko sa kilo atong balok. Idol, bibili tayo rito na ano, balok. Yan, balok. Yung sa'yo, tabas. Tabas.
Te, tabas te.
Isang kilo din. Ayan, balo at saka tabas ang bibili ng Spiderman. Okay, thank you, idol. Thank you.